Baliktad mag ano sin ano, magiris. Ayos na kunta. Sala.
Nakay.
Dapat tali sa ulo pero suno pakanhi. Iksin ang hiwa suno, di kay pakadto. Muna.
Wala hon baga.
Pag na, oh, sige na. Ano, baliktad maghiwa ng isda eh. Ang purol pa ng kutsilyo niya. Gosh ko. Ayan po, mayroon tayong repolyo dyan. Ayan. Ayan po yung mga ano, mga balat na ng tinanggal doon sa ano. Bago pumuti yung repolyo, di ba yung nabibili natin ano, repolyo mapuputi. Ayan, yan yung tinatanggal. Ayan, konti lang po yung nakakaalam niyan dito kung paano ginugulay yan. Ayan. Papakita ko po sa inyo kung paano ginugulay. Samantalang nag-ano, si Aiko Babes yung ano natin, yung tagahiwa. Ayan o. Aiko Babes, shout out. Shout out. Hmm.
Gasa mo.
Ayan si Bella. Bella, shout out. Yung isda naman, yung tambakol na yan, tulingan.
Papatulo na ato yan.
Ah, ano natin yan, ipiprito. Opo. Tapos, ipangahalo natin yung iba doon. Napakasarap po niyan. May konting anghang. Sold na sold na po. Ano. At gagayatin lang po yan ng ano, pino o kaya maninipis.
Ano ya?
Yan, ganyan lang po yan. Tanggalin mo yung ano. At bakit hindi tayo nag-ano ngayon? Ang naghihiwa? Dahil po yung kamay natin, yung kuko natin puro pintura. Ayan po. Oh. Ang dumi. O kaya, pas muna tayo dyan. Eh, nagpintura tayo. Ito ang gamitin mo ang sarili na kutsilyo. Matarom ito. Yan, palit kutsilyo po siya kasi nga yung kutsilyo niya, eh, matalim pa yung ngipin ko. Ayan, kumuha ng bagong kutsilyo si Aiko Babes. Ayan. After a few moments later, <laughs> bago na po yung kutsilyo niya. On buhok mo, baka sumama dyan sa ano. Ayusin.
Ay, naman naman.
Ayusin mo.
Okay lang yan, kanipis.
Mm, panipisan mo pa. Mas manipis, mas okay. Yan. Kung hindi nyo pa natitikman to, ah, panalo to. Kaso, yun nga lang, makakakuha kayo nito doon sa mga nagbabalat. At pipiliin nyo. Kasi, kasi mga kasama niyan, ano, mga bulok. Ayan, pipiliin nyo yung maayos. Tulad niyan, oh. Ayan. Ano pa, fresh na fresh pa siya. Ganyan lang po gina, pag, pag ano niyan, pag gulay. Ayan.
Nana. Paminta. Okay. Sige, ito. Aldog tayo lang kay matapos yan ka. Hindi yan, nawa ito nag-ilaw.
Kain na mo? Ay, ano? Hindi, okay na, huwag na, luto na yan. Sa dako? No, sige na. Be. Oo nga, gulay.
Ayan oh, mga kagata. Ayan, meron na naman tayong bagong ano, putahe. Ayan. At alam kong bago na naman sa inyong ano, uh, paningin itong mga ginawa natin. Ayan. Napakasarap po pag naluto. Ayan. Maraming maraming salamat po.
Hindi na masasel.